Kuya, oh, pinatay mo na yung malunggay ko. Ito pala, inubos mo ang dahon, oh. Sabi ko, kumuha ka lang ng konti. Wala nang dahon yung puno doon sa taniman ko. Paano ba yan? Inubos mo ang dahon.
May inubos ate. Tao po.
Niyan. Niyan.
Pwede po makahingi ng dahon ng malunggay.
O, sige, kuha ka na lang doon. O, ano, limang peraso lang kasi konti lang ang dahon noon. Maliit pa kasi. Oh.
Paiwan na lang po muna to ah. Wala akong malunggay nyo.
O, sige, sige.
Konti lang naman kukunin ko ate kasi ano eh, konti lang na isasahog ko lang sa sardinas.
Okay. O, sige. O, sige, sige.
Focus mo pagdating.
Teka nga muna. Puntahan ko nga muna yung ano pala, malunggay. Nanghingi yung mama, eh, hindi nagpaalam na nakakuha na. Baka mamaya kinalbo na niya yung malunggay eh. Iniingat-ingatan ko nga yun kasi ano, maliit pa yun. Baka pinatay na niya. Teka nga, tingnan natin. Ay, Diyos ko, ano bang ginawa sa malunggay kinalbo? Ayan oh. Iniingat-ingatan ko nga to eh. Pinapalaki ko kasi nga may nakukuhaan ako. Kinalbo naman ni kuya. Ay, nako, ano bang ginawa sa malunggay ko eh. Teka nga, mapuntahan nga doon sa kanila. Alam ko naman ang bahay niya. Eh, kuya!
Ate, bakit?
Pinatay mo na yung malunggay ko. Wala nang dahon. Inubos mo naman ang kuha.
Hindi, ilang piraso, ilang tangkay lang po yan, oh. Ayun, oh.
O ilan nga inubos? Sabi ko sa'yo, konti lang.
Ilang tangkay lang yan, oh.
Huwag mo...
Kasi sasahog ko nga sa sardinas kasi wala kaming ulam ngayon.
Paano yan?
Tanghali.
Namatay na yun.
Hindi yun mamamatay kasi ang malunggay po, pagka kahit saan naman yan eh, kahit itusok mo lang yan, tutubo, tutubo rin, mamumu, mama, magdadahon po yan.
Ma Matatagalan na naman ako mag-antay kung kailan dadahon yun.
Kung gusto niyo po ate, balik ko yan dun sa sa ano eh, para hindi na kayo mag magalit eh.
O, paano ba yan? Anong ginawa mo sa malunggay ko? Ayan o, dami mo palang kinuha.
Hindi,
Sabi mo, konti lang. Inubos mo ang dahon.
kunti pa yan ate, oh. Kunti lang yan, hindi ko may inubos yun eh. May natira pa naman dun eh. Ito. Eh, ito lang naman ang kinuha ko, oh. Konti lang to. Kasi alam niyo ba, oh, kapag ang malunggay, kahit saan naman yan, eh, kahit itusok niyo lang po yan sa mga, ano eh, lupa, hindi naman yan mamamatay, tutubo rin yan. Tutubo pa rin po yan. Konti lang kasi isasahog ko lang po sa ulam namin sa sardinas. Maggigisa po ako ng sardinas, wala pa po akong pang-ulam. Tanghali na po, wala pa kaming ulam. Kaya manghingi po ako sa inyo ng malunggay para po maka, ano, kasi ano po eh, wala kaming pang-ulam po eh. Kaya, ito na lang po. Hindi naman po mamamatay yun eh, kung ano.
Basta ano, masipag mamunga mag, mag bunga anong malunggay po, masipag po yan. Hindi po yan mga kagaya ng mga halaman na ano, mamatay po basta basta. Tapos,
O saka, wag mo nang ganun ulit kukuha ng ganun kadami. Konti lang. Pag sinabi mo na konti lang, konti lang. Wala tuloy akong magugulay ngayon kasi naubos mo. Sige, sa susunod, ah, wag mo nang ulitin na kakalbuhin mo yung malunggay ko, ha.
sige po ate, salamat po. Sa ulitin po. So,
Thank you for watching.